Nagreklamong exclusive lang sa BF. Sigaw ni Ogie, si Liza ang ayaw humiwalay kay Enrique. Issue pa rin hanggang ngayon si Liza Soberano at ang mga sinabi niya sa kanyang vlog. Ang dami pa ring nagre-react sa mga pahayag niya lalo na nga ang mga nakakaalam sa past ng aktres. And of course, isa ang kanyang dating manager na si Ogie Diaz sa mga nakakaalam ng kanyang nakaraan dahil ito ang kasama niya sa mahigit 10 years na journey niya sa kanyang karera. Sa latest vlog ni Ogie kasama sina Mama Loy at Ate Marina, muling napag-usapan ang tungkol sa screen name ni Liza na sinasabi nga ng aktres na hindi siya ang pumili. Ayon kay Ogie, sa pagkakatanda niya ay pumayag din ang aktres sa screen name na Liza nang i-discuss ito sa kanila. Chika ng talent manager, Hope Elizabeth Soberano raw talaga ang real name ni Liza at ang unang screen name nito ay Hope Soberano. Dahil isang syllable lang ang Hope, naisip ni Malo Santos na gawing Liza na mula naman sa Elizabeth. Nagustuhan daw ng lahat ang pangalan at pati mismo si Liza ay pumayag. Kaya say ni Ogie, nagtataka siya kung bakit parang nakakalimutan ni Liza ang mga pangyayari gayong matalas daw ang memory nito. Isa pang nabanggit ni Ogie ay yung tungkol sa sinabi ni Liza na wala siyang boses sa kanyang career. Lagi raw tinatanong ang aktres sa kanyang opinyon o mga bagay na gusto at ayaw niya. Kaya nga raw apat na pelikula lang ang nagawa nito sa Star Cinema dahil ito raw talaga ang pumipili ng mga proyekto niya na gustong gawin. Maging yung huling pitching ng Star Cinema kina Liza at Enrique Gil na adaptation ng hit Korean drama na It's Okay to Not Be Okay ay hindi nga rin daw tinanggap ng dalawa, which means may say talaga ang aktres sa mga bagay patungkol sa career. Naalala rin ni Ogie na tinanong si Liza ni Direk Olive Lamasan kung gusto ba nitong makapareha ang ibang aktor other than Ken Enrique. Ang natandaan kong sabi ni Liza ay baka hindi pa handa ang mga fans ng LizQuen, baka hindi nila matanggap. So, gusto pa rin ni Liza, si Enrique pa rin. So, si Liza pa rin ang nasunod. Kaya nagtataka ako ron na hindi nabigyan ng boses si Liza sa kanyang mga ideas, sa kanyang mga thoughts, para sabihin kung ano yung gusto niyang gawin, na parang nakakulong lang siya sa kahon. Parang diniktahan lang siya at nagmukha siyang bulaklak, say ni Ogie. Hindi raw talaga ganon ang nangyari pero baka raw ganon ang feeling ni Liza kaya gusto na lang niyang intindihin kung saan nanggagaling ang aktres.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!